Change oil or change all?
It all come true.
Yo, what's up? Magandang gabi mga kuya at ate. So ngayon ay mag-change oil tayo, no? Mabilis na mabilis lang, promise. Yan na ba yung odo? Nadagdagan odo niya ito ay gawa nung naghahatid sundo tayo ng kapatid ko. Odo natin one thousand five hundred seventy-five point one. Yo, what's up, what's up? Lamig. So ito lang yung mga kailangan natin ako sa pag-change oil. T-wrench na eight millimeter, socket wrench nineteen millimeter. Siyempre, langis, embudo or oil funnel, oil filter, basahan, saluhan ng used oil. Alright, let's go. So yun mga kuya, pagka nag-change oil pala ako, um, hindi ko siya ginagamit ng isang araw tulad nito. Hindi ko siya ginamit ngayong araw. Ngayong gabi lang ako mag-change oil. Oras natin ngayon guys, eight seventeen. Gawin na natin ang dapat gawin. Ready nyo na tong saluhan ng used oil dito sa ilalim. Tapos meron siyang bolt dito sa ilalim. Ang size nito is nineteen millimeter. So pakita ko na lang para sa mga hindi nakakaalam. Ito yung nineteen millimeter. Sarap ng tunog. Naririnig nyo ba yun? Sana all. Ito na yung pinaka-drain bolt niya. Yung pagluwag, papunta dito sa tambucho. Ito naman yung sunod natin, oil filter. Ito extra basahan. Tapos, pupunasan natin yung loob. Tapos, nakalimutan ko pala, kaya kailangan nyo rin pala ng long nose para dito sa dipstick. Pero bago yan, salpak na natin tong ano, oil filter. Yung oil filter na ginagamit ko, genuine. Genuine na oil filter. Galing sa kasa. Yung may malalim na butas, patapat sa'yo. Yan. Babalik na natin to, pero pupunasan ko na rin to. Yung kulay black, natatanggal kasi yan eh. Pag natanggal, balik nyo lang. Kasi pag uh, di nyo nakakabit, possible na mag-leak yung langis. May butas, tatapat nyo lang. And just like that. Ito basta na pupunasan ko na rin yung mga bolts. So, babalik na po natin. Babalik na natin to. Uy, buko pa eh. So, balik na natin to. Hand tight lang muna.
Okay. Tapos bago natin isalin yung ano, yung langis, binababa ko muna yung center stand. Tapos i-binebend-bend ko ng konti para malaglag din yung mga nasa gilid. Pag may mga tumulong ganun, punasan nyo mabuti, madulas sa gulong yun. Kunin na natin yung long nose. Wait lang, kunin ko lang yung long nose. Balik nyo muna yung drain bolt. Basic lang din naman to linisin. Um, ito, natatanggal naman to. Itong parang filter, tsaka yung spring. Itong o-ring, natatanggal din naman siya, pero ako, hindi ko na siya nata- tinatanggal. Pinupunasan ko na lang siya mabuti. Pati itong ilalim. Para all goods in the hood. All goods. Tara, ito ng mga spring. Punasan nyo lang din. Pag pinasok nyo na ulit sa makina or sa pinaka lagay niya sa ilalim, ganito yung itsura niya. Drain bolt, spring, tapos yung filter. Gamit kayo na ibang part. Ito medyo mahirap din ito ibalik eh. So ginagawa ko ganito, tinutulak ko ng daliri, saka ako pinipihit, iniikot. Sana nakikita niyo yung ginagawa ko. Yan, kumagat na. Make sure na pantay yung bolt, hindi siya tabingi para hindi ma-lost thread. Pag hindi na kaya ng kamay mo, gamitin mo na ng socket wrench. Hirapan ko pa sarili ko eh. Baklas. Kabit. Yan. So ayun guys, malapit na tayo matapos. So dito, hindi ko siya basta nirerektang. Nagamit ako siya ng basahan para hindi siya magasgasan, no? Counterclockwise. Punas. Ganun lang ka-basic. Tansyameter lang to guys. Pero ang ginagawa ko dito, uh, nagtitira lang ako ng konting-konti. Mga hanggang dito siguro. Ay, mga hanggang dito. Pagka hindi ako sigurado, ganito ginagawa ko. E di tigil na ganyan. Kabit mo tong dipstick. Ito yung sakto lang. Nasa gitna. Itong parang may diamond, diamond or square. Pagkakita ko, hanggang dito naman, umabot pa nga dito eh. Siyempre, uh, bababa pa yan kasi iikot pa yung langis sa buong makina. So, okay na yun. Tapos, gamitin nyo ulit ng long nose.
Mm. Okay. So, ganun lang ka-basic mag-change oil mga kuya, no? Sana, sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa video na to, no? Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Right. Peace!